Mga master, binalikan ko yung lugar. Manghuli ulit tayo ng bluegill. Let's go! May mga kasama ko yun, oh. Mamaya. Unang hagis. Eto, nandito sila oh. <laughs> Mga master, laki! Diyos ko po, Rudy. Ayan oh, mga master. Ang laki! Napatay ko pa yung camera ko, Rudy. Whew! Ah. Hindi pa ako ready nun eh. Napatay ko pa yung camera ko kanina. Uy! Ano ba yan, Rudy? Pasukin nga natin dito mga master. Mukhang meron dito ah. Yun, may spot pa pala dito eh. Mga master oh. Meron pa pala dito. Huwag sana sumabit mga master. Pat dahan-dahan lang tayo. Ayan mga master. Meron pala dito. Yung huli mga master. Laki. Mga master, nakahuli ako. Meron pala doon sa luban, no? Nasa luban.
Nakadalawa ka na, kuya? Dalawa na kay kuya.
Pasilip lang ng bag ko ha. Mga master, andito sila. Andito sila mga master. Tuklasan ko na. Nakadalawa na tayo master. Mukhang nandito sila. Andito pala sila. Tatlo na. Fish on. Fish on. Fish on, Rudy. Fish on, ang dami nila dito. Mga master.
Fish on. Maliit kaso nilunok niya. Kunin na natin ito mga master. Nilunok kasi niya master eh. Hagisan pa uli natin. Yun, fish on. Laki. Nilulunok niya mga master oh. Puro lunok mga master. Mga master, puro lunok. Hagisan pa natin uli mga master. Huwag tayo maingay. Yun, fish on. Ang lalaki mga master. Oh. Mga master, ang laki. Oh.
Fish on. Fish on mga master. Ang lalaki. Ang lalaki mga master. Fish on. Nakawala. Gisan uli natin. Di sabitan ah. Mapurol yata yung nailagay kong kawil. Gisan uli natin. Ah, yo, huli ka na rin ah. Huli ka na rin, Rudy. Diyos ko po. Huli. Huli siya, huli. Huli siya. Harvest. Harvest tayo, Rudy. I don't know, but I keep saying Rudy.
Okay, Brotots na ang sasabihin ko para buenas. Huh. Ayan, Rodi, ang laki. Kaya naman dun. Fish on. Fish on. Laki. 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 Maliit na butas lang to mga master.
Okay na.
Okay na? Oh, thank you.
Dami na palang huli eh.
Le,
Tingnan ko. Oh.
saglit lang. Tsaka ganito lang kalalim lito. Mga one, mga twelve inches lang ang lalim.
Oo.
Patingin nga ng kawil mo.
Malaki.
Huwag mong galawin kasi mabubula. Malaki nga. Meron ako dyan kawil, gusto mo? Kaso magtatali ka na naman. Ayun. Fish on. Fish on.
Ayun.
Ay, maliit. Sabihin mo lang kung gusto mo magpalit ng kawil. Meron ako dito. Ayun, ayun. Saglit, saglit, saglit. Yun. Yun, nilubog na niya. Fish on. Uy, lunok na naman. Diyos ko po. Master. Magugupit na naman ako. Ah. Huh. Gusto, gusto mong ma-experience ulit? Hagis ko to. Ha? Gusto mo lang ma-experience yung kung paano makahuli ng mala malakas yan kaya? Oh. Sige, baba mo muna yan. Saglit ah. Saglit ah. Madumi lang to, ulit ah. Pero tubig lang yan. Oh. Hayaan mong mawala yung floater. Pag mawala, iganon mo siya.
Mm.
Sabihin ko lang ha. Tapos pagka, kasi ang isda na yan, madali lang huliin. Pag walang kumakagat, ang ginagawa ko, hinihila ko ng mga tag three inches papunta sa akin.
Mm.
So i-reel mo ng kaunti. Yan, ganyan. Tapos hinto ka. Para gumalaw-galaw yung uod.
Mukhang wala. Eh, hagis ko uli. Mukhang kulang yung hagis ko. Kailangan mahuli mo to ah. Pag lumubog.
Hmm.
Yun, medyo okay okay. Medyo hilain mo ng kaunti. Yan. Ah, tapos tigil. Loko ah. Yan, ganyan.
Ayaw ata ng fish sa akin.
Hindi ah. Malamig kasi ngayon.
Ah.
Yun na. Uy na. Hataw. Eh, bilisan mo, mawawala yan. Yun. Nakahuli si Litlet. Yeah.
Ah.
Touch it. That's your first fish.
Ang laki. Ay, ganyan pala siya.
So, kailangan yung floater mo maliit din.
Ay.
Kasi kung hindi, sige, ilagay ko lang dun mamaya. Paghatian natin to lahat. O, sige, fishing ka pa. Akin na, hagis pa kita. Kasi pag malaki yung ano mo, yung floater, may resistance eh.
Mm. Oo.
So, yung isda, pag maalam niyang mabigat, iluluwa rin niya yung ano.
Okay.
Ito magaan lang. Okay. So, same process. Ulit-ulitin mo lang. Medyo unat-unatin mo konti yung, yung yan para pag kumagat. Yun na. Oh. Para pag kumagat, mayroon kang tension. Ayan, umalis ka lang. Nakahuli ako eh.
Uy, iba yan ah. Kulay niya.
Ito ang masarap, bluegill.
Yan ah. Yan. Nice. Picture. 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 Marami dyan ah.
Kaya nga eh. Natsambahan ko yung ano niya eh.
Master, huli. So ito mga master, papamigay ko rin sa mga kasama ko. Nag-i-enjoy lang tayo mga master. Hagisan pa uli natin. Nawala na sila mga master. Wala nang kumakagat. Okay, isang hagis tayo dito master. Tapos kumustahin natin yung mga kasama natin. At susurprise natin sila mamaya pag uwi. Pamimigay natin yung ating huli. Okay, tingnan natin kung meron doon. Ilubog mo baby. Wala mga master. Okay, kumustahin natin yung ating mga kasamahan. Ay, okay. Babalik tayo mamaya. O ayan mga master. Silipin natin yung ating huli. Ito mga master, ang dami oh. Dami ng huli. Eh, biyakin ko muna yung ice para maganda. Okay mga master. Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo mga master? Ito mga kasama ko mga master.
Wala pang huli. Guyudo mo na, madam. Baka napangay kinibis na.
Kumusta kayo dyan mga master?
Okay lang.
Sa si Kuya Ed.
Cho. Cho. Cho.
Meron pa naman, oh.
Pabilangin natin.
three,
three, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Naka twenty-three rin ako ng huli, bali.
Hindi lang siya
twenty-three ko na lagar mo to.
Bali hatiin na ibigay ko to kila sa kasama ko. Kasi marami pa kami sa fridge. Oh, fish on. Ayos. Sana nag-enjoy kayo sa fishing namin adventure.
Enjoy kami.
Of course.
Hanggang sa um, susunod na kabanata.
Susunod, Hi guys. Bye now.
Bye.
Bye.